Greetings, smartwatch fans! Ito, meron tayo dito ang isa sa pinakaunang smartwatch for kids na i-review natin sa ating channel, ang Q15 smartwatch. Merong model na to, merong model din na ganito, ang Q16 smartwatch. Medyo may pagkakaiba lang ng konti, pero the same pa rin yung features and menus na available sa smartwatch na ito. So ito ay yung Q15 smartwatch. So kung may plano kayong bilhin ang wearable nito para sa anak nyo, gusto nyo magkaroon ng independent messaging and calling kasi meron tong nano SIM card na laman o na slot, check nyo muna yung video na ito at para malaman nyo kung sulit nga ba at okay nga bang bilhin to para sa anak nyo. Okay? So ito ang Q15 smartwatch. Magkakaroon tayo ng verdict at the end of the video. Advice lang kung para malaman nyo kung okay bang bilhin to para sa anak nyo o hindi. So kung may mga comment, okay, suggestion, may mga tanong, comment lamang po sa baba. Okay, so let's start. Explore natin ang Q15 smartwatch. So ito yung packaging ng Q15 smartwatch. Napakasimple lamang. As you can see here, pambata talaga yung design. At ito, yung laman, user manual. Ang smartwatch na nakatouch na yung strap. At ito yung charging cable. Kung napapansin niyo dito, isa siyang micro USB. Medyo mahaba nga lang. Okay. So dito yan. Para dito. So kung i-charge nyo, tanggalin nyo lang yung rubber cover dito. And pasak nyo yung USB, micro USB. Hindi pwede dito yung ordinary na micro USB para sa cellphone natin. Medyo maigsi yun. So ito, dito sa saksak. Then charge nyo na sa USB port nyo. Okay, so napakadali lang naman i-charge. In just a few, I think 1 hour or 2, fully charged na. So ano nga ba yung design ng smartwatch na ito? Yung Q15 smartwatch. So meron tayo ditong camera. Okay, front camera for video conferencing o pwede na yung mag-record. Tapos sa side naman, meron tayong flashlight. Ito, para sa pag-answer ng call. At yung isa naman for SOS. At nagsisilbi na rin power button. So focus natin para clear. Ayun. So ito yung power button, ito yung for call, flashlight, camera. So may support din to sa touchscreen. So yun. Napapansin nyo, pwede kayong mag-navigate. So touchscreen support din. Okay. So check natin yung menus at features na available sa smartwatch. Adjust muna natin yung display.
Okay, so explore natin kung ano nga ba yung available na features dito. So sa menu, meron tayong phone book kasi may support to sa SIM card. Okay, nano SIM card support. So meron kayong independent calling at messaging. Ito, for messaging, add buddy, so pwedeng mag-add dito yung kasama nyo, yung anak nyo na meron ding ganitong smartwatch. And meron ding camera control. Ayun. So pwedeng mag-take ng photos. Meron ding app download. Ito yung support app, DoWear application download. Meron ding flashlight. Ito yung flashlight natin. Paano ba? Yun. So pwede nyo i-activate. I'm pretty sure magugustuhan ng anak nyo. Off natin. Yan. So, ito may language support din. Okay, nakano pa yung flashlight. Tanggalin natin. Balik ulit tayo. Medyo mahirap i-operate. Off. Yun. Ayan. May language support. Ito. So, English, French, Spanish. Yun lang. Tatlo lang. CID. Ito, kailangan itong mag-connect sa support app. Tapos, ano pa ba? Wala na. Yun lang. So, yun lang yung features dito. So, very limited. Phone book. Ito, messaging. Add buddy. Sa camera. App download. Flashlight. Language support. And that's it. So, yun lang. Very limited. So, sa watch face, parang wala rin. Hindi mo rin pwede yatang palitan. Okay? So, kung nag-work ba yung SIM card nito, ito yung SIM card dito sa loob, sa likod. Tanggalin nyo lang yung cover. Yan. Iangat nyo lang yung battery. Tapos, dito na sa loob yung SIM card na i-pa-plug nyo. Nano SIM card support. Okay? Para magamit nyo yung smartwatch, lalo na yung messaging, kailangan nyo munang mag-register sa support app. And doon tayo nagkakaroon ng problema sa pag-register sa DoWear support app. So far, Naka-register tayo, kaya lang ayaw pa rin mag-work ng messaging. Mahirapan tayong i-activate yung messaging. So, ayaw mag-send ng message, di rin nakaka-receive ng call. Kung meron man, very unstable. Okay? So, kung akong tatanungin nyo kung sulit bang bilhin to, kung gusto nyo lang ng time, okay lang siya pag gusto nyo ng time. Okay? Gusto nyo yung mga pictures, pictures dito. Pero as a independent smartwatch na may call and messaging, wala. Hindi nyo mapapakinabangan. So, lugi ka lang. So, kung gusto nyo ng smartwatch na mas better, kahit na hindi, wala siyang SIM card support, bili na lang kayo ng mga yung nakikita natin sa market na yung affordable 500, 600 pesos na smartwatch for kids na kahit wala siyang independent call and messaging, okay lang. Pero kung gusto niyo ng mga merong SIM card, pwede na kayong bumili ng ibang model ng smartwatch. Kaya lang mas mahal, 1,500 2,000 pesos. Pero ito, sa tingin ko lang sayang lang yung pera nyo pag binili nyo to. Okay? Kung inaasahan nyo makaka-receive ng message yung anak nyo or makaka-call right here sa smartwatch, wala. Ayaw mag-work. So, several times namin trinay, ayaw pa rin mag-work. Ginawa rin namin, nag-change kami ng smartwatch. Another smartwatch na ganito din yung model, upgraded, pero the same pa rin yung result. So, yun yung Q15 smartwatch. The kids smartwatch. So far, hindi nag-work yung messaging dito. Nakakonect tayo sa app, kaya lang very unstable, ang hirap mag-register. So, yung purpose lang nito is for telling time, dahil pang kids siya. At the same time, kung gusto ng mga pictures, flashlight yung anak nyo, I guess okay na. But so far, when it comes sa price at sa features na ino-offer, hindi ganun kasulit. Okay, so kung may mga tanong about sa Q15 smartwatch, mag-comment lamang. Bye!